Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More.
Magandang araw sa inyo. Nandito kami ngayon sa Dumaran. Tatawid po kami ng isla. No? At doon po ay magkakaroon kami ng blessing ng isang chapel na in-sponsor po ng Caritas sa Manila. Now, yan po ay 3-in-1 chapel. Nasira po yan ng Odette. No? At ngayon na itinayo na ginawang 3-in-1, ibig sabihin na pwedeng gamitin na chapel, chapel yan, no, pwedeng gamitin na evacuation center, at pwedeng gamitin ng pagmimitingan ng community. No? Kaya kailangan tatawid kami ng dagat para po pumunta roon. At medyo mahirap pong pagtayo ng chapel na yun kasi ang mga materyales ay kailangan pang itawid ng dagat. Kaya medyo mahal din. Pero maganda yung mga tao at sila ay nagbayanihan. In fact, na gusto nilang dagdagan yung chapel, yung budget na binigay ng Caritas Manila, yan po ay kanilang dinagdagan para mapalaki naman ang chapel nila. So,
Ako po pala si Father Ed Parino, ang Social Action Director po ng Apostolic Vicariate Taytay Social Action Center, na kung saan nga po tayo po ay nagkaroon ng partnership sa Caritas Manila para po sa pondo ng atin po nga pong ipinatayo na 3-in-1 chapel. Ano? At ito, tayo po ipupunta na ngayon doon para po sa blessing and turnover, ano, ng naturang chapel. At gayon din, ito rin po ay ang ugnayan din po ng Caritas Manila po sa Abri Tinek Foundation. Ano? Sila po naman yung tumutulong din at the same time sa mga ilang pondo para po sa proyekto din po ng Caritas Manila.
Lord, bless this church, which we have been privileged to build with your help. May all who gather here in faith and listen to your word and celebrate your sacraments experience the presence of Christ, who promised to be with those gathered in His name. For He lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
Blessed are you, Lord our God, who accepted the sacrifice of Christ offered on the altar of the cross for the salvation of the world. Now, with the Father's love, we call upon your people to celebrate His memory by coming together at this table. May this altar which we have built for your holy mysteries be the center of our praise and thanksgiving. May it be the table at which we break the bread which gives life and drink the cup which makes us one. May it be the fountain of the unfailing waters of salvation. Here may we draw near to Christ, the living stone, and in Him grow into a holy temple. Here may our lives of holiness become a pleasing sacrifice to you. And so we say, bless us, O Lord, and bless the altar which you have given us for the sake of our sacrifice of praise. Isa na nga yata ito sa pinakamagandang chapel dito sa inyong parokya. Kaya congratulations po. Lalong-lalo na congratulations sa inyo kasi malaki rin ang naiambag ninyo sa inyong pagbabayanihan sa paggawa ng chapel na ito. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa Caritas Manila, no, na siya po ang nagpondo sa atin, at yung isa pa, Abretinex, isang grupo, Abretinex, na silang dalawa ng Caritas Manila ay nagbigay ng pondo para magawa ito.
Siyempre, nagpapasalamat tayo kay Father Jason na sa simula ay in-encourage niya na dito maitayo itong 3-in-1 na chapel. At nagpapasalamat din tayo sa ating Social Action Commission sa SAC natin na sila po ang nag-facilitate, nag-coordinate sa Caritas Manila at nagbibigay ng report at naghahanap ng mga materyales para mabili ito. Marami po mga taong tumulong para magkaroon tayo nito. Ito'y isang biyaya ng Diyos. Ito ngang chapel na ito ay isang lugar para sa pagsamba. Kaya mula ngayon, sinimulan natin ngayon, dito na kayo magmimisa, dito na kayo magdiriwang at magsasamba sa Diyos. Pero itong chapel na ito rin ay isang lugar kung saan pwedeng gamitin nyo sa inyong mga pagpupulong, sa inyong mga formation, kayang banal na aral ay dito gagawin, at iba pang mga pag-uusap ninyo sa komunidad. At ito rin ay magsisilbi ng evacuation center. Hindi natin alam sa panahon ngayon ang mga natural na sakuna na dumadating sa atin. Kaya nga, kailangan natin ng lugar na may matatakbuhan tayo. Kaya ito po ang purpose ng ating chapel ng 3-in-1. Isang chapel maaring paggagamitan ng tatlong mga pamamaraan sa pagsamba sa Diyos at paglingkod sa ating kapwa. Sana po pangalagaan niyo. Ngayon po yung hamon sa atin na mayroon na tayong malaking chapel, ay punuin natin yung chapel. Sayang naman, may malaking chapel tapos kung hindi tayo puno, no, sa linggo-linggo na pagdiriwang natin. At dahil sa kayo naman ang nagtayo nito, pakinabangan niyo naman ang inyong trabaho. Punuin po natin yung chapel. Nakita natin na parang hindi pa tapos, may bahagi pa doon sa likod na tatapusin. So yan po'y kinuha na ninyo. Kayo na magpapatapos doon. Kaya di po yung hamon sa atin. Gamitin natin ang chapel na ibinigay sa atin ng Diyos. Alam po natin, ang nagtatanim ng konti ay aani ng konti. Kapag konting kabutihan ay binibigay natin, konting kabutihan ang matatanggap natin. At kapag tayo'y nagbibigay sa Diyos, nagbibigay sa mahihirap, nagbibigay sa simbahan, hindi nawawala ang pera natin. Dinideposito natin sa langit.
At mababalik uli sa atin yan. Mga kapatid, yan po yung praktikal na pagiging mabuting katiwala. Nagbabalik handog. Balik handog ng panahon. Kung nagbabalik handog kayo ng panahon, palaging puno ang simbahan niyo. Kung kayo nagbabalik handog ng panahon, maraming nagdadasal sa ating chapel. Sa mga bahay-bahay natin, nagdadasal tayo. Nagbabalik handog tayo ng panahon sa Diyos. Balik handog tayo ng ating serbisyo. Kapag nagbabalik handog ng serbisyo, madaling pagandahin, ayusin ang ating chapel kasi lahat ay nagko-contribute. Pag nagbabalik handog tayo ng ating pera, hindi tayo mangangailangan kasi lahat ay nagbibigay. Kung nagbibigay lang lahat, mapupunan ang ating pangangailangan. Mga kapatid, iyan po yung paraan ng pagsasabuhay natin ng ating pananampalataya. Maging mabuting mga katiwala tayo. Ngayon po, salamat sa Diyos na binigyan tayo ng bagong biyaya ng ating simbahan. Panatilihin natin ang simbahan natin at palaguin natin. Sana palaging ma-maximize ang gamit ng simbahang ito para sa ating community.
Mayad na temprano, ako po si Roderick Mampay, Barangay Kagawad ng Barangay San Juan. At napakasaya na natapos na rin po ang aming simbahan sa pamamagitan ng pagbabayanihan at siyempre sa tulong ng Caritas Manila at ng Social Action, sa lahat-lahat ng mga volunteers, sa mga nagbigay ng tulong pinansyal para sa aming simbahan. Hindi po matatawaran po ang inyong pagtulong po sa amin. Sa muli po, maraming maraming po salamat.
Ako pala si Benito Articulo, Bitoy Ashort po. No, isang lay minister dito sa Kapilya ng San Rafael at Vice President ng Sambayanan ng San Juan.
Sa sitwasyon po, itong tinatayuan ko po ngayon, ito ang dati po namin na simbahan, na kapilya. Nung dumaan yung Odette, na-wash out yung dati naming kapilya. Subalit hindi namin akalain na dumating ang biyaya, isang malaking biyaya mula sa Diyos. Galing ng Caritas Maynila, no? Tinulungan po kami ng Caritas Maynila. Sa pagtitipon, nakita ninyo sa ngayon maraming tao dahil ito ay sa tulong ng mga kapwa membro po ng San Juan. Sa tulong po ng ibang sambayanan, sa tulong ng individual na mga nagbibigay ng kanilang tulong na isagawa ang kakaunting pagkain na aming pinagsasaluhan. Sa ngayon, alam ko po, busog na busog ang aming mga bisita sa ngayon at nagpapasalamat. Tuwang-tuwa po kami. Malaking pasalamat namin sa ating Panginoong Diyos.
Ako po pala si Noli Remoto na in short Noli lang po ang tawag. Ako po ay laking pagpapasalamat ko na nagkaroon ng simbahan ito, yung pinakamalaki naming simbahan dito para kasi nadali po yung simbahan namin ng Odette, kaya nagpapasalamat ako sa membro ng Caritas Maynila na tinulungan po kami magpagawa ng simbahan.
Ako po si Edelisa Asi. Ang tungkulin ko po dito sa aming simbahan ay auditor. Kaya nagpapasalamat ako, talagang nagpapasalamat ako sa Caritas Manila at sa kung sino pang ibang funder, pinasasalamatan ko dahil nga sa pagbibigay nila sa amin at pinapasalamatan ko ang ating Panginoong Diyos dahil kami ang napili na magiging isa sa mabibigyan ng biyayang ito.
Sa lahat po ng ating mga kapatid dito po sa parokya po ng San Juan sa Dumaran at sa chapel po ng Barangay San Juan sa Dumaran, ano. At sa lahat po ng ating mga kapatid na tumulong at nakikiisa at nakikibahagi sa ganitong gampanin, gayon din po sa aming team ng Social Action. Maraming maraming salamat po sa lahat.
Ito yung simbahan ng Nuestra Señora de Salvacion na itangil sa Dumaran na pinapatayo rin, na humihingi ng funding kasi ito'y nasira din noong panahon ng Odette at pinapalakihan na masyadong maliit yung simbahan. Kaya nagsisimula pa lang silang pagpapatayo. Tumutulong dito ang tanging yaman ng mga Jesuits, pero kulang ang pera na itinutulong. Kaya naghahanap pa ng iba pang funding para matapos po yung simbahan.